Good morning guys Maula na umaga mga idol So another day, another vlog na naman Okay, kipag scratch me tayo Scratch me, baby <laughs> So daan muna tayo sa PNB dahil Pumasok na yung Earnings natin sa Youtube So yun mga idol Tapos na tayo ang kumuha ng sweldo natin sa YouTube Walaan nyo na lang kung magkano <laughs> Hindi, 100 dollars lang yun o 103 dollars Tapos binawasan ng 6 dollars ng tax So Kayo na lang Kayo na lang magkwenta You do the math mga idol Minamalas ka tayo mga idol Kung minamalas ka naman tayo mga idol Tuwing nagpapa-scratch me tayo Umuulan Bakit? yung last time na nagpa-scratch me tayo umulan rin Pagkatapos nagkasakit tayo mga idol Iskalard Tuloy pa ba, ba natin ito mga idol? O next time na lang tayo magpapa-scratch me Mukhang hindi natitila yung ulan eh Mababasa yung camera natin Masisira ito May 100, may 200, may 500. $10. <laughs> oh. Sige, scratch. Sera. Hi Ndola. Oh. Singi scratch. Jera. Hi. Jera. jalan Thank you. Ngepile. Want ini 100, may 200, may 500. Hi Ndola. Yenela dang. scratch. Kira? Tuhan Ya, Tuhan Red. Merry Christmas, Happy New Year. Happy New Year. May 100, may 200, may 500. <laughs> Sige, scratch. <laughs> ko Ya, Nina Andre. duit. Thank you. Thank you, Ray. How is Ya, pilih. He's scratch. <laughs> <No>. <laughs> <Okay>. <laughs> Ano yung Huwag na! Thank you! Picture kita! wala! uran

Grabe ba? Grabe ba? Ito so, yung nagpapa-scratch me tayo guys, umuulan. Asa! So, yung hindi ko mapupuntahan mga lords, mga idol, bukas na lang. Kasi tinan nyo naman yung panahon ngayon, no? Maulan. Pero, alas dos pa lang naman. Pwede pa yung mamaya. Okay, pili. Okay. <laughs> may 100, may 200, may 500. Para mapili yung 500. <laughs> Sige, scratch. Hintay. Hintay. Aduh, tuan, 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 tuan,

boleh pahit kata nan, mayda 100, mayda 200, mayda 500 mayda <laughs> <laughs> ulit, <laughs> mayda ulit, mayda ulit meralit, meralit kue gas oke, okay, scratch, oh putih <laughs> kan 100 okay, 100 oke, 100 iya, thank you iya pilih kawat iya, pilih Ainat, mau? Mayda, 100, may 200, may 500. Sigi scratch, miscratch. Apa kalau no? di Sigi. Tuan Andre, ini apa kali waktu para diri kamu mak akuan? Mau war atau Tuan Andre? 200. 200. 200. Thank you. Shuffle Please scratch. 200. <laughs> 200. 200. <laughs> 200. stiker. Iya. Yeah. Oke, okay, thank you. Merry Christmas, Happy New Year. Ini <laughs> otak deh. <laughs> ya yeah, pilih. My 100, my 200, my 500. Segi scratch. Oke, okay. pakai tetap kamera. Oke. Congrats! Merry Christmas! <laughs> Happy New Year! Thank you! <laughs> Ya yeah, pilih. Hello. <laughs> Hello. Zeki oh. scratch. Masih gakadirin aku tuh. Siapa? Lihat kita, apa dulu kamera. Oh, oh my god. Sirte nim. Generation. Ang gayng mo, ang gay. Ang gayng. Bye bye, Red. Really Thank you po. Tika. Doon naman lain. 200 game 100. Sige, hain tayo mo. Sige, scratch. Ha ha ha

marami pa tayong pupuntahan kaso uh, malapit nang malobot yung camera natin mga idol so siguro next time na lang so asahan yung may part 3 so yung mga hindi hindi ko napuntahan o yung mga hindi nag reply sa akin agad sorry mga mga lods sorry mga idol kasi uh, nagmamadali tayo eh so, sorry mga idol so Abangan nyo yung part 3 Kung hindi kayo napili ngayon o hindi ko kayo napuntahan ngayon Sa part 3 na lang ulit Mayroon pa naman tayo mga scratch me car dito Okay? Okay Kulang kasi yung oras natin mga idol Sa tanghali sana tayo magsisimula mga idol Kaso umulan So mga 1pm na tayo or magtuto 1pm ba yun? Nakapagsimula So sorry sa mga hindi ko napuntahan mga idol Masensya na kayo ang dami niyo pala <laughs> Ang dami pala nag-PM <laughs> Ang dami pala nag-message sa akin Na gusto makapag ano ng scratch me card yung scratch card Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank! Charan! <laughs> <laughs>